Hello po mga kalaki, alas 5 na po ng hapon at syempre po, dito pa rin po tayo sa Baler Aurora Beach po, mga kalaki. Andito po tayo ngayon, mga kalaki. Napakainit pa kasi, ito pa lang yung lilim eh, pero palabok pa rin. Hindi naman actually, hindi naman masakit yung sinag ng araw, okay na yon. Kaya nga lang medyo masakit ang mga kalaki. At yung mga surfer, ayun po yung mga surfer, mga kalaki, kung nakikita niyo doon. Ayun yung mga surfer, ayan. Actually, may mga surfer dito maya-maya, nagsisurf sila kasi malalakas na yung alon. Pero anyway, ngayon pong alas 5 po ng hapon, mga kalaki, abay, ito na po yung time para mamigay po tayo ng mga libreng lucky numbers po para po sa masusugid nating mga followers dyan na nakatutok po rito para po sa ating mga vlog ngayon pong hapon na ito, mga kalaki. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging siyempre milyonaryo, mga kalaki? Ito na po ang mga 2-digit lucky numbers na ito ibibigay natin. 3-digit lucky numbers, tatlo. 4-digit lucky numbers, tatlo. 5-digit lucky numbers, dalawa. 6-digit lucky numbers, dalawa, mga kalaki. At ibibigay po natin, mga kalaki, para po sa inyo. At syempre po mga kalaki, tandaan nyo, ang lucky numbers natin, inaalagaan po natin yan ng 3 days bago po natin palitan. <laughs> Ayan mga kalaki ha. Medyo ano kasi yung hangin, medyo nakakagulo ng buhok, mamaya sabihin nyo pangit-pangit mo na eh. <laughs> Okay mga kalaki, seryoso na po tayo, mga kalaki, dahil ito po ang mga lucky numbers na tatayaan nyo po ngayon pong alas 5 pa ng hapon. Eh, pwede nyo po itong tayaan sa STL, sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, sa National at sa Jueteng, mga kalaki. Okay, so tutok na rito, mga kalaki. Ito na po ang ating mga 2-digit lucky numbers. Kunin mo na mga kalaki ating 2-digit lucky numbers. Umpisahan po natin sa, ay ang ganda ng view sa likod ko, dagat, di ba? Umpisahan po natin sa 17, 22. Yan po yung una. At ang pangalawa po, number 12, 23. At ang pangatlo po ay number 3, 9. Ayan po mga kalaki. At isunod na po natin ang 3-digit lucky numbers, mga kalaki. Ang 3-digit lucky numbers natin ay number 129. At ang pangalawa po, number 883. At ang pangatlo po ay number 615. Ayan po mga kalaki. At syempre po, isunod na po natin ang 4-digit lucky numbers, mga kalaki. Ang 4-digit lucky numbers mo ay number 6601. Ang pangalawa po, number 3328. At ang pangatlo po, 1620. Ayan po mga kalaki, ating tatlong 4-digit lucky numbers. At para po sa mga gusto po ng mga 5-digit lucky numbers at 6-digit lucky numbers, ibibigay po natin yan maya-maya. At para po makatanggap kayo mga kalaki ng mga legit na mga lucky numbers, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account namin. Okay? Hanapin niyo po kami sa Facebook, mga kalaki. I-search niyo po Red Parunquin, tapos tignan niyo po ang followers. Dapat meron pong 400,000 followers sa Facebook, kami po yung check. At meron po tayong second account, Red Parunquin din po, na naka-yellow t-shirt ako, na may picture namin ni Lola Carmen na may 51,000 followers at Aris Gatchalian. Ayun po yung mga legit na account namin sa Facebook. At meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po na merong 16,600 followers at syempre po TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin po na merong 424,000 followers. Ayan po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayo humingi ng mga lucky numbers, mag-suggest, magpa-code, mag-request at pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share po ng share ng mga video natin mga kalaki at heart ng heart mga kalaki, automatic po padadala ko po kayo mga lucky numbers at bibigyan ko po kayo ng lucky numbers sa Messenger mga kalaki. Basta naka-follow po ah. Tandaan niyo po ang lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for 3 months po mga kalaki ang pag sumali ka sa private consultation namin. Okay? Tandaan niyo po mga kalaki, may discount po pagka nagpa-member ka ngayon hanggang bukas para bago matapos itong April mga kalaki, member ka na sa amin at aalagaan na kita sa loob ng 3 months. Ako ang sasagot sa mga tatayaan mo sa STL, sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, sa Jueteng, sa National, bibigyan kita sa loob ng 3 months. Okay? Sa mga interesado po, PM na po kayo, mag-message na po kayo sa Messenger ko at make sure po na makakausap niyo ako bago po kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako po at hindi po ibang tao mga kalaki. Okay? At ayan po, syempre po mga kalaki, sa mga nais pong subukan ng aming mga lucky numbers sa private consultation, aalagaan kita, i-code ko ang birth month mo at birth year mo, malay mo, kami pala ang magdadala ng swerte sa iyo, kami pala ang magpapanalo sa iyo. Kaya tutok na mga kalaki. At syempre po, eto na po, ibibigay ko na po ngayon ang mga 5-digit lucky numbers, Pilipinas at abroad, kunin mo na. Ang 5-digit lucky numbers mo ay number 19, number 23, number 27, number 31, at number 35. Yan po yung una. At ang pangalawa po ay number 6, number 17, number 12, number 24, at number 28 mga kalaki. At syempre po, isunod na po natin ang 6-digit lucky numbers. Ang 6-digit lucky numbers po namin, pwede po rito ang 642, 645, 649, 655, 658. Yan po ang pwede sa mga 6-digit na bibigay ko po ngayon mga kalaki. At syempre, aalagaan niyo po yung 3 days. Wag na wag na wag niyo po agad bibitawan mga kalaki. Okay, so kung ready ka na, na kunin ang aming mga 6-digit lucky numbers ngayon pong alas 5 ng hapon. Eto na po mga kalaki, kunin mo na yung mga listahan mo at ilista mo na po. Umpisahan po natin sa number 33, number 41, number 30, number 25, number 21, at number 12. Yan po yung una mga kalaki. At syempre, ito na po ang pangalawa. Number 16, number 37, number 36, number 15, at number 20, at number 24. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers natin. Ngayon pong alas 5 ng hapon, takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po na aalagaan yung mga lucky numbers namin ng 3 days bago nyo po Palitan, mga kalaki. At syempre po, ito na po ang paborito ng lahat. <laughs> Napakahangin. Ang shout out time, mga kalaki. Ayan, <laughs> nagulo-gulo niyo po ko. Shout out time na po tayo, mga kalaki. Okay, shout out time na po tayo, mga kalaki, sa ating mga lucky followers na walang sawang nagchat-chat po sa atin. Ito po kila Kuya Binoy at kila Kuya Sese. Ayan, Kuya Sese at Kuya Binoy, maraming salamat po dyan. Diyan po sa nadaanan ko nung isang araw po diyan po sa may Pantabangan, Nueva Ecija. Ayan, sila po yung mga nagbo-vulcanize dyan. Hello po. Maraming maraming salamat po sa walang sawang panonood niyo po sa amin. At syempre po sa mga jeepney driver naman po diyan sa may Cabanatuan Terminal, City Transport Terminal. Hello po sa inyo kila Kuya June at kila Tatay Nards. Ayan po. Hello po. Maraming salamat po, mga kalaki. Nueva Ecija, na panalo na kita ang aking bayan. At syempre po, welcome po rito, mga kalaki, sa aming last day na po rito kami sa may beach ng Aurora Baler, mga kalaki. Actually, galing tayo nung nakaraan po sa may Dingalan. Iba po kasi yung daan dito eh. Iba ang Dingalan, magkaiba talagang iikot ka pa. Okay, mga kalaki, sa mga gusto pong mag-beach, mga kalaki, bisitahin niyo naman dito malapit. Ang daming mga turista rin dito sa Aurora, mga kalaki, sa Baler tsaka sa Dingalan. At syempre ito yung surfing capital po, mga kalaki. Makita nyo ang tataas dyan ng mga views, <laughs> ng mga alon, ng mga waves, views naman. Okay, mga kalaki, good luck po at mananalo tayo ngayon, claim it.